Yo mga par, kita nyo yung kuweba. Papasok ulit kami dito sa loob. Kita nyo naman, ang lakas ng hangin, ang lamig. Papasukin ulit namin yan. Ah, ito mga par, pasok na kami sa loob. Kita nyo naman. Ah, grabe ang lamig. Okay, more, more. Pull, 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 pull. Okay, boss, pull. Pull. Oh my God. Grabe mga par, kita nyo yung loob, oh. Tang ina. Oh. Wait, boss, I'll pull it. Wait, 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 sumabit. Sumabit, sumabit. Ang hirap kasi nakayuko. Ah. Grabe ang kuwebang to ah. Oh. Ang lamig. Ah, ayun ang palabas. Oh. Cheche ko muna, sumabit eh. Ito, mga par. Susundan ko na siya doon. Dulo na eh. Sagad na yung dulo eh. Putik. Yukong-yuko naman. Oh. Grabing kuweba. Ah. Oh. Kalang. Oh, yun mga pare ko. Yo. Ayun ang amo ko nandun sa loob. Hawak-hawak ko dito sa ano eh. Sa kabila kasi nasunod na eh. Kita niyo naman ang kuwebang ito. Oh, napakalamig na simoy ng hangin. Oh, tagusan eh. Grabe. Lupit na experience. Oh, oh. Tapos dito yung labasan. Oh. Ayan. Labasan niya mga par. Oh, kita nyo, putik napakadilim. Tapos nakayuko ka naman. Oh. Ito, medyo sunod-sunod tayo ng konti kay boss. Oh, putik. Ayun, si boss. Oh, sa dulo, layo pa. Oh. Hala. Kita niyo yan. Oh, grabing kuweba. Ooh. Oh. Doon kasi may ano mga pare ko, may tubig na napakalinis, napakalamig. Pwede nga. Yeah, boss! Finish here! So yun nga mga pare ko, bale ito, hindi nyo ako maaninag eh. Gawa ng uh, ilaw natin dito sa ulo. Pero grabe ang lamig dito sa loob. Nakakatakot oh, kung wala kayong ilaw eh, ah, napakadilim. Buti na nga walang ahas dito.
Oh, ito mga par, oh, binibira pa ng amo ko tong hose. Sinasakto niya dun sa may tubig eh. Pero alam ko kapos to eh. one hundred meters lang to eh. one hundred seventy kasi mula dun sa labas hanggang dun sa may ano, loob sa tubig. Oh. Lalabas nga ulit ako mga par. Titingnan ko kung diretso na dito sa ano, sa labasan. Oh. Unang pasok ko dito kahapon kasi mga par ako'y natatakot. Eh ngayon eh parang medyo okay-okay naman. Kakaibang adventure din. Bay nakayuko naman. Bah, tinatawag yata ako. Oh, ito, meron pa rito ganito. Putang ina. Oh. Ito oh. Grabe. Lawak ng ano. Ayun, labas. Oo. Ang galing, di ba? Astig. <laughs> Oo. Oh. Yun, labas. Oh, ito. Oh. Ayusin ko lang to mga par. Oh. Nagkabuhol-buhol na. Yo mga par, putik. <laughs> Kala mo na ako minero eh. Pambihira. Hindi na ako nakapasok doon sa ano, kalooban kasi nga eh, pinagbantay niya ako doon sa labas. Gawa nga yung dulo ng Jose ano, na dadala sa loob. Kaya siya lang ang nakarating doon. Nasa ano lang yata ako hanggang kalahati. Pero ang lamig, grabe, sarap na experience na yun. Ngayon lang ako nakapasok ng mga ganong kuweba. Kaya ayun, bali ito nga, tapos na, pauwi na kami at uh, labas na. Kaya mga pare ko, salamat sa inyo at uh, ingat kayo dyan palagi. Kita-kita lang sa mga susunod na kabanata.